Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Cynthia, ang raketera ng Valenzuela. Nangyari ang kwento ko pong ito noong taong 1987. Tandang-tanda ko, buwan ito ng Hunyo. Isang gabi, papauwi na ako galing sa pinasukang parlor nang may makasalubong akong isang babae. Lumapit ito para humingi ng tulong. Na nung una ay akala ko pa nga ay uutangan lamang ako nito, kaya agad kong itinaas ang dalawa kong kamay para tumanggi.
Eh, be, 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 be. Una na kita, be, ha? Uunahan na kita. Sorry. Wa pa datong. Wa pa. Wa pa pira ang badap. Kakasimula pa lang ulit eh. Pasensya ka na. Kaya hindi pa nga nakakabali. Kaya kung uutangan mo ko, eh, sa iba ka na lang. Wala pa talaga, be. Wa pa.
Subalit, iba ang hinihingi ng babae, kundi ang aking serbisyo dahil nais nitong maayusan.
Ah. <laughs> Akala ko naman kasi kung ano. Kinabahan naman kasi ako, Mars, sa mga ganyang paglapit. <laughs> Eh, bali, ganun ba? Teka nga. <clears throat> Umikot ka. Ikot. Ikot. Yan.
Pinasadahan ko pa ito ng tingin ilang beses. Hindi ako makapaniwala dahil napahanga pa nga ako sa angkin niyang ganda. Dahil sa tingin ko, kahit hindi na ito masyadong magpahid ng kolorete sa kanyang muka ay likas na itong maganda. Pero dahil na din sa tawag ng racket, kahit alanganin ay pinatulan ko na din ito. Lalo pa, mukha naman itong may pambayad kaya walang pag-aatubili ko na itong sinundan. Sa aming paglalakad, habang kinakapa ang aking mga gamit, ay bahagya ko itong inuusisa na ika daw ay nais niyang maging maganda sa pagdating ng kanyang asawa. Napaka-importanteng araw daw kasi ito para sa kanila. Nasa aking pagkaabala ay namalayan ko na lamang na nasa loob na kami ng isang malaking bahay.
Napakatahimik. Naika ko pa nga sa aking sarili. Mabuti at walang aso dahil sa laki ng bahay ay madalas gano'n naman ang ginagawa para maiwasan ang mga masasamang loob na pagala-gala. Hindi ko na nagawa pang maupo, agad ko nang sinimulan ang pag-aasikaso ng aking mga gagamitin. Pero labis kong ipinagtataka ay nang tatanungin ko tungkol sa kung ano ang nais niyang ipagawa sa akin, ay biglang nawala ang babae sa aking paningin. Natigilan ako. Pero ika ko na lamang.
Baka naman siguro kumuha lang ng maiinom. Di ba? Si madam talaga, oh. Di naman tayo masyadong magtatagal dito eh. Eh baka magluto ka pa niyan, madam, ha? Nakakahiya naman yata. Wag na! Wag ka nang mahiya. Pakisamahan mo na din ang pambara. <laughs> May kanin ka ba dyan?
Subalit, halos nabitawan ko ang hawak kong brush ng make-up dahil nang sa aking pagbalikwas ay naroon na ang babae sa aking harap.
Ay, anak ni Janice. Madam naman eh. Machuchugi ako ng maaga sa ginagawa mo eh. Huwag ganon. Ay, nagmamadali ka ba? Oh, o siya ka. Halika na, halika na. Let's go.
Sinimulan ko na itong kulayan ang kanyang muka. Isang magandang babae. Dahan-dahan. At para malibang at mas maging komportable, nasa bawat paghagod ng brush ng aking makeup ay inaliw ko sa munting paraan ang aking kliyente.
Hmm? Naiinggit naman ako sa ilong mo, madam. Pwedeng ipangturo, oh, sa may direksyon ng kanto. Ang tangos! Alam mo, madam, ganitong ganito din yung ilong ko dati. Oo. Kung hindi lang ako nginudgod ng tiyuhin ko doon sa may lababo. Oo. Tapos, oh, tingnan mo nga naman tong pisngi mo. Nako, very light na foundation day lang to. Pwedeng pwede nang ipangtapat kay Gloria Diaz. Naku, ganda-ganda mo talaga, be. Tapos yung jawline mo, oh. Parang nililok doon sa may Paete, Laguna. Hayaan mo, talagang gagawin kitang espesyal na espesyal ang arrive mo tonight. Naku, ako bahala sa'yo. At saka...
Biglang natigilan ako.
Dahil may nakita akong kakaiba. Sadyang kakaiba. Hinding-hindi po ako maaaring magkamali. Dahil kabisado ko ang kulay na aking nakikita. Kulay ube, nangingitim, nangingitim na pasa sa may bahagi ng dibdib ng babaeng aking kaharap. Naika ko na nga lang, ay baka naman mayroon lamang ang babae kung kaya'y nagkakaganoon. Isang normal na bagay tuwing may dalaw, nagkakaroon ng kung ano-anong mga maitim na marka sa may bahagi ng katawan. At pabiro ko pa ngang sinabi,
Nako ah. Siguro may pagkabrusko ang boylet mo, madam. Ang dami oh. Ang kakapal ng marka. Parang mapa. At mukhang, paibaba pa oh. Medyo kinky ang trip ni sir ah. <laughs> Ay, <laughs> sorry, sorry, sorry. Nadadala ako, madam eh. Ang daldal ko kasi. Ano ba yan? Anyway, teka, takpan natin yan. Kasi, alam mo na, dapat flawless ang paandar mo tonight. Oo, ayan. Ayan oh.
dahil likas akong madaldal ay hindi ko naiwasang maitanong kung nasaan ba ang kanyang nobyo o asawa. Nanatiling tahimik lamang ang babae. Naika ko na nga lang.
Alam mo, madam, ganitong ganito yung mga bet kong customer eh. Behave. Tahimik lang ba? Huwag ka mag-alala. Pak na pak ang gabing ito sa mock-up mo, madam. Akong bahala.
Pero dito na ako natigilan at napalunok. Napatulala. Nang hawiin ko ang kanyang itim na itim at mahabang buhok. Dahil hilig ko talaga ang pagpapaganda. Kahit saan at anong larangan ay aking pinapatulan. Mapapestahan, kaarawan, kasalan, pati na ang usapang lamayan. Kaya kahit serbisyo sa may punerarya ay aking kinakaya. Ngunit dito nagtaasan ang aking mga balahibo.
Dahil hindi ko makalilimutan ang itsura ng malaki at maitim na pasa sa may palibot ng leeg ng tahimik na babaeng aking kasama. Hindi na ako nakagalaw pa. Lalo pa nang malanghap ko ang pamilyar na amoy ng sampagita, ang lamig at halimuyak ng punerarya. Hindi na ako nakagalaw at halos panawan ako ng ulirat nang biglang hablutin ng babae ang aking braso at sinabi nito,
Tapusin mo! Tapusin mo! Gusto ko na makaalis dito! Tapusin mo!
At sa isang kisap mata ay mabilis ko pong hinablot ang aking mga gamit at kumaripas ng pagtakbo na hindi ko na halos maalala kung papaano akong nakauwi at saan umabot. Tanging natatandaan ko na lamang ay ilang araw akong inaapoy ng mataas na lagnat at ang di makalilimutang mga nakakapangilabot na bangungot. Ikaw ba, kaibigan? Anong parte ng episode ang nagpataas ng iyong balahibo? May nakakatakot ka bang karanasan o mga kwento? Nasa may description box ang ating Gmail upang ikay mapagpadala at para sila naman ang maiwang kakabakaba at hindi makatulog sa oras ng 3:00. <laughs> Ganun? Title nito? Raketera.